Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So kaninang umaga nga napansin ko na makalat nga dito sa may harapan kaya inalis ko nga muna yung mga tsinelas dyan tapos nilinisan ko na nga rin.
Pero
Bago nga ako magsimula dito magwalis sa may harapan ay sinasara ko nga yung pinto para hindi na pumasok yung alikabok.
tat
Tapos ko lang din kasi maglinis sa loob at hinuli ko na nga dito sa may harapan. After ko nga makapagwalis, eh, nagbuhos na nga ako dyan ng tubig pati na nga rin ng powder dahil babrasyan ko nga ito.
hindi
Hindi ko na rin kasi matandaan kung kailan ko pa nga huli itong brinash. Buti na nga lang din talaga at maganda nga yung panahon ngayon kaya naman nailabas ko din yung mga sinampay na nilabhan ko kahapon. Actually, tuyo na nga kaso nga lang bukas ko na nga lang tutupiin. Nang mabanlawan ko na nga dito sa harapan, ibinalik ko na nga rin yung mga tsinelas na nilinisan ko kanina. Pagpasok ko nga sa loob ay sinunod ko naman maglinis ng C R. Actually, kahapon pa nga dapat ako maglilinis nito kaso nga lang tinamad na ako. At isa pa, ang sakit nga din ng ulo ko maghapon kahapon. Hanggang ngayon nga ay umaandar pa rin yung views ng reels ko sa pagdidikit nga nitong mga lagayan ko dito sa may C R. Kita nyo naman hanggang ngayon nga eh sobrang dikit pa nga rin at mas matibay pa nga sa relasyon nyo. Charot. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko at dito nagbabrush na nga ako nitong tiles. Ikaw ba naman hindi sisipagin pagka ganito ang brush yung gagamitin mo, hindi ka na masyadong mapapagod?
Honestly,
Honestly, mas napadali nga yung paglilinis ko at mas napabilis nga din. So pagkatapos ko nga maglinis ng C R, sinunod ko naman linisan itong tabo, pati na nga rin itong timba namin.
pinuno
Pinuno ko nga lang din yung timba tapos sinunod ko na nga magbanlaw dito. Kinahaponan naman ay nag-request nga ang daddy ng sopas para nga sa merienda namin. Pinainit ko nga lang tong kaldero tapos nilagay ko na nga itong margarine. Nung matunaw na ay nagisa na ako nitong sibuyas at bawang. Nung mag-aroma nga ay sinunod ko na nga itong hiniwa-hiwa ko na manok.
tamang
Tama nga rin to dahil napakalamig nga ng panahon ngayon. Nung magisa nga ng bahagya yung manok ay naglagay na nga rin ako dyan ng pampalasa na asin, paminta, pati na nga rin betchin. Sinasabay ko nga pala sa paggisa itong macaroni para mamaya ay hindi siya masyadong sumipsip ng tubig. Maya-maya nga lang din iluto na nga itong sopas kaya naman kain po tayo mga Marcy at Parsi. Kinikilig nga ako ngayong araw kaya naman kahit gabi na ipina-unboxing ko pa nga rin ito sa daddy.
actually
Actually, kanina pa nga talaga ako kating-kati na i-unboxing to kaso nga lang inantay ko pa siya. Hindi kasi talaga ako maalam pagdating nga sa pag-a-assemble ng mga ganito. Kita nyo naman ngiti-ngiti nga ako dyan dahil excited na nga ako mabuo ito. Halos katatapos lang din naman namin kumain ito at pinag-assemble ko nga kaagad siya. Eh opo, ganun nga ka-excited ng Marcy Roxanne nyo.
Dito nga pinag-iisipan niya kung paano nga to bubuuhin at nahihirapan nga siya dahil wala tong kasamang manual. Kaya naman sa mga gusto ngang umorder ay panoorin nyo nga to para nga may idea kayo kung paano nga to buuhin. May idea na ba kayo kung ano nga ba to? Yes po, isa nga tong dish rack. Kaya naman kung naghahanap nga kayo ng affordable na dish rack ay isa nga to sa mga maire-recommend ko sa inyo. Honestly, mas mura pa nga to doon kesa sa ginagamit ko ngayon sa kusina at napakaganda pa nga nito dahil three layers. At sa lahat nga ng store na nakikita ko nagtitinda nito, etong store nga lang yung pinakamurang nakita ko. So dito nga to ma-order sa Tattoo Global Official Store. Mag-check out na nga rin kayo nito habang nakasale pa sila at isa pa, iilan na nga lang din yung stocks. Sa mga magtatanong nga kung magkano nga ba to, eh one thousand three hundred ninety-nine lang, o diba napakamura na kasi yung ginagamit ko ngayon doon sa kusina eh one thousand eight hundred forty-nine po yun. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ng daddy at kinabit niya na nga rin yung magnet dito sa may pinto. May kasama na nga rin pala itong mga sabitan, lagay ng kutsilyo, pati na nga rin mga utensils. At dahil may bago na naman tayong gamit, eh for the arrangement na naman tayo dito sa kusina. At dahil mukhang matibay naman to, kaya naman naisip ko na ipatong na nga lang din dito sa ibabaw yung aking nauna na nga dish rack. At isa pa, mas malaki din kasi talaga tong three layers, kaya ito na nga yung nilagay ko dito sa may ilalim. Grabe talaga yung kilig ko dito, tuwan-tuwa na naman nga ako. At yun lang muna mga Marcy at Parsi, salamat sa panonood. Till next video, o i-check out mo na yan ha.